Hi guys, uh, magandang umaga po sa inyo lahat. Uh, ito yung, ganito yung in-inflate namin kanina sa may Bulacan, sa may San Jose del Monte, Bulacan. Uh, in-inflate namin siya ng five thirty in the morning at ngayon ay ten thirty na. So umabot din ng five hours. Ito guys, oh, lumilipad pa. Ito yung ano, yung funeral balloons. So ang nakalagay sa kanya, nakatatak dito, ano eh, we, ba to? We will mi-, will miss you, mama. O ayan. Lumilipad pa siya. O, sample natin na ibibitaw natin siya sa, bibitawan natin siya, paliliparin natin. O, ito na ha. O, magka-countdown ako. One, two, three. Okay. O, ayan o. Ayan. Ayun. Ayun, lumipad na. Ganda guys, ano? Thank you.